Magandang gabi mga Kalinyans. Narito po ang ating uh, first opinion or reaction video hinggil sa nangyari nga pong uh, issue sa social media about Izzy Trazona at ang kanyang anak na si Andrei. Well, alam naman natin na inamin nitong si Andrei na yung first statement niya about sa pagsuporta sa kanyang ina ay hindi totoo. Matapos kasi na magpahayag itong si Izzy na hindi niya sinusuportahan ang kanyang anak na si Andrei sa pagiging drag queen nito. Ay umamin naman si Andrei na nagsinungaling siya sa interview. Well, sinabi kasi ni Izzy na sino daw bang ina ang nanaisin na mas magkasala ang kanyang anak. Anyway, narito po at ibahagi natin sa inyo ang naging punot dulo ng nasabing issue nila Andrei at ng ina niyang si Izzy, ang dating member ng Sexbomb Dancer. Nag-viral nga kamakailan lamang ang mag-inang sila Izzy at si Andrei. Ito'y matapos magbigay ng pahayag itong si Andrei na ayon sa kanya ay sinusuportahan ng kanyang ina na si Izzy ang kanyang pagiging drag queen. Pero kinalaunan ay umamin nga si Izzy na hindi niya sinusuportahan ang kanyang anak. Anyway, narito po ang ipinahayag ni Izzy. Ayon kay Izzy, sino ba namang magulang ang gustong mapahamak ang anak when all your motive is to save them sa mas masakit na pwede nilang maranasan, ang buhay na wala si Kristo. Anak, Andrei, I love you so much to not support you on things that will harm you. Yan ang naging say ni Izzy. Ayon pa sa kanya, I will always here for you, your mama, mahal na mahal kita. Say ni Andrei, I lied in an interview that she supports me for what I am and for what I do, just to protect her for any backlash. But there's no point in protecting her because the truth came out straight from her. I am tired all of this conversation about me being gay and doing drug. I wanna end this argument by saying that I love you so much, Mom, but this isn't healthy for me anymore. Nako, at dahil dyan, alam nyo ba na napakarami ang sumawsaw sa issue na ito at isa na dyan si R R Enriquez. Narito ang naging say ni R R. Kuhanin na lang natin ito sa naging artikulo ng Kami. Yan, si R R. Ayon sa naging bahagi ni R R, I have a transgender sibling. Sobrang favorite ko ang mga gay because my best friend when I was in high school was a gay. That's why when my brother was born, I forced made him a gay. So sa makatuwid ay binihisan niya ng pambabae, minimake-upan niya, and then na-realize niya nung naging Christian itong si R R ay gusto niya nang maging lalaki ang kanyang kapatid kinalaunan.
Pero sabi nga niya, R R also revealed what she prayed for at the time. Ayon niya, I prayed and asked God na bigyan niya ako ng compassion to my brother. Just how God show mercy and compassion to me. After that prayer, I feel relieved. I support him sa mga gusto niya. So, ibig sabihin ay sinuportahan nga nitong si R R ang kanyang kapatid. Dahil nag-open ang kanyang kapatid na sa, nasasaktan siya sa mga ginagawa ng kanyang ate. Well, ayon kay R R, hindi naman talaga makakapag, hindi natin mababago yung isang tao, kundi yung panalangin na, ah, ilapit natin sila sa Panginoon. Which is, tama yung sinabi ni R R na yon, no? Agree ako doon. Talagang hindi po ma-, mababago ng tao ang, ah, isang tao. Kasi tanging ang Diyos lang naman talaga ang pwedeng magpabago sa kanya. But tandaan natin, mayroong verse sa Bible na nagsasabi na open rebuke is better than a secret love. Basahin po natin mula sa five. Sabi dito, open rebuke is better than secret love. Ayan. So, yun po yung sinasabi ng Bible. So, yun po yung sinabi ng Bible. Open rebuke is better than a secret love. So, lagi nating dapat na iko-correct, no? In, we're not perfect. Nandito tayo sa mundo na talaga namang napakahirap na labanan <laughs> ang mga nandito. Especially if you are a Christian na talagang namumuhay ka sa salita ng Panginoon. Nandyan ang mga kritiko, sinasabi na ikaw ay nagpapanggap or ano pa man. Once na sinabi mo yung paniniwala mo with, uh, faith in God, eh madja-judge ka din na masyado naman to, napaka-perfectionist naman. Hindi natin alam ang mga pinagdaraanan din ng mga Kristiyano na talaga naman pinipigil nila ang sarili na sarili nila sa temptasyon dahil sa pag-obey sa Panginoon. So once na Christian ka, talagang yung salita ng Panginoon, nakabase ka talaga sa Bible. So napaka-bless mo, Andrei. Alam mo kung bakit? Kasi meron kang isang ina na talaga namang araw-gabi ay ipinapanalangin ka. Alam mo ba na maaaring kaya hindi ka napapahamak dahil sa panalangin ng iyong ina at dahil sa paghingi ni I Z Trazona ng panalangin sa mga kapwa niya na nananampalataya sa Panginoon. Tandaan po natin na ang buhay natin dito sa mundo ay napakaiksi lamang. We're just passing through, hindi talaga tayo dito. And God really exists. Namatay siya sa krus para sa kasalanan natin at ang kailangan lang natin gawin ay tanggapin siya. Well, once na tinanggap mo siya, ibig sabihin, isinuko mo lahat ng kasalanan at susundin mo siya. Yung mga bagay na nakapagpapalungkot sa Panginoon na alam mong hindi tama, hindi mo gagawin. At yan ang, ah, sinusundan ngayon ng iyong ina na si I C Trazona. Well, marami pa po ang talagang nagbigay ng kanilang opinyon at ang isa pa dyan ay si O G Diaz. Kung saan sinabihan niya itong si I Z na Parang dapat e suportahan mo ang iyong anak. I think wala po tayong karapatan na pagsabihan itong si Izzy kung paano niya susuportahan o didisiplinahin si Andrei. Magulang yan. At tandaan natin, walang magulang na ipapahamak ang kanyang anak. At walang magulang na hindi mahal ang kanyang anak. Sobrang blessed ni Andrei sa pagkakaroon ng napaka mabuting ina. Anyway, ano po ang masasabi nyo sa ating reaction vlog na ito? At sana nga po ay magbigay kayo ng inyong opinion. Kayo po ba ay agree sa pagiging honest nitong si Izzy sa pagmamahal niya sa kanyang anak at ang kanyang pagiging Kristyano? At ano naman ang masasabi nyo kay Andrei? Ilagay na po ang inyong opinion dito sa ating comment section. At ito po ang inyong lingkod, Miss Lee. Thank you for watching. Sa susunod pong video ay magkita-kita po ulit tayo. Maraming salamat po and God bless us all.